Okay, good morning, good morning. Nandito kami dalawang itlog, wala yung isang itlog. Wala, wala. Oh, shoutout po sa lahat mga good morning. No? Shoutout sa mga subscriber natin. Nandito naman tayo sa Carmen Planas. So update naman tayo mga presyuhan naman pang kus. Let's go! Oh, dito naman tayo mga guys.
one K guys, mga viewer.
So dito tayo sa mga about na mga pangmasang presyuhan kay Boss Orig.
one K. Correct.
Boss Orig, shoutout muna tayo. Good morning.
Shout dyan sa mga ano, M G C I.
Oh, yun.
Ah.
Asawa, asawa. Huwag natin kalimutan yung asawa natin, yung minamahalin, mamahalin.
Kahit pa, kahit pa paano.
Yung naman tayo, bahanat mo eh. O sa ano na pwede naman natin mabil natin sa mga presyuhan din, pangmasang presyuhan natin, mga relo natin.
Pero iingat ka sa mga okay.
Bakit naman? Dapat ikaw mag-ingat. Dahil namin mga customer nagagalit sa'yo, bakit napakamura mga presyuhan mga relo mo?
Tayo, kapag mahal tayo, kapag mahal tayo sa customer.
Ayun. Ano yung maganda ron? Kaya tayo, dinadayo tayo rito dahil bagsak presyo tayo sa mga brand new talaga to ha, hindi mga segunda mano.
Pag-ibig.
Oh, <laughs> Bayad mo talaga.
Bait mo daw, bait mo daw.
Bakit pamimigay presyo mo mga brand new yun ha?
Mag-anak natin si Willie.
Ah, really?
Asan si Willie dyan?
Ando doon.
Yan mga isyon nandito, mga brand new ha. So magkano ba ang mga presyohan dito, boss?
Oh, eto ah, dating ano to, dating two five to, eto.
Wag mo.
Pag nanonood ng vlog mo,
Oh, sige, sige. Oh, yan, yan, yan. Sino naman ako?
Tony, Tony.
Tony Vlog.
Ah, Tony Vlogger ah.
<laughs> Nagbasa pa talaga, oh.
Ah, ayan ah.
<laughs> Yan.
Pag nanonood ng vlog mo,
Oh, yan mga guys. So katulad nito sa mga about ng mga relo natin dito kay Boss Orig, no? So ito mga guys. Ito mga tawag, basta sabihin natin para mga nagtatanong kasi mga gusto. Ano matawag dito mga relo natin dito?
magaganda ano yan. Mga copy, ah,
Kape. Brand new talaga to ha. So magkano mga highest price nito for example?
pero, ayan ah, dating two five yan. Nanonood ng vlog mo, ah, one two na lang.
Okay. Oh, do, so dating price na do two five do mga guys. So napapanood kay Tony Vlog at saka Munting Vlog.
Ah,
one two na lang. Sip-sip ka ha. Sip-sip ka porket nasa camera ka.
hindi.
<laughs> Ah, di ba?
Mabait lang tayo.
Di, di, joke lang, joke lang. So mga yan, mga ganito, mga so mga brand new talaga to, mga ganito. So tingnan natin kung anong mabil natin pwede na sa mga about ng mga customer natin, no.
Saka yung, eto ah, eto, eto ah.
So dating two five, so one two na lang. So example.
Pakikitaan kita kung ano kaganda yan, tol.
Oh, yan. Oh, galing oh. Akala si Boy Kaskas lang alam oh. Oh, di ba?
Ah, di ba?
So salamin siya, hindi siya basta-basta na basta gasgas talaga, no. So ito mga katulad yung mga, so for example, ito mayroon tayo rito nung ito.
Mababasag yan, tol. Hindi nagagas yung salamin yan.
Mga itong gold plated, ganun pa rin ang presyo nito. one two pa rin.
Same, same lang, same.
So di ba? Napakaganda itong mga siyon yan dito. So yan mga iba't ibang mga color win, kaling iba't ibang mga hugis dito, hugis.
Dito lang po yan.
So yung mga ano, mga lock dito, iba't ibang mga dial.
Punta lang po kayo rito. Tony Vlog.
Okay, good morning.
Ah.
So ibang ano, yung
Dito lang po yan, dito lang.
Kasi,
ibang klase.
Ibang klase tayo.
No? Yan. So ito to.
Meron tayong ano ha, karera ha.
O karino.
Ah, tapos, kakaskasin po natin ha.
Kita yung machine, no? Hmm.
Ah,
Oh, di ba?
Magkano na lang, magkano ngayon, magkano?
nabasag ba?
Magkano na lang?
Panto na lang sa inyo pag nanonood ng vlog ko.
Oh, one thousand two hundred. So Invicta na, ay Omega, magkano Omega? Ganun pa rin?
Ganun din.
So may nagtatanong dito mga guys, so mga katulad dito, bakit daw ano, mga ganito daw? Oh, hindi naman tayo kasalanan, mga vlogger lang tayo, nagba-vlog lang tayo kung
Oo, hindi naman, siyempre.
Bakit ba sinasabi?
magkano. Ayan. May sinasabi, bakit naman mura naman daw?
Uh, ang sabi nila, mura.
Eh, pag-ibig tayo. <laughs>
<laughs> Tunggo. <laughs>
May, may puso pala to.
Mura. Talagang mura.
May puso tayo, kaya mura lang.
Mm, okay, good.
Ikaw ba may tutubo? Tanong kita, nakialam na rin si Tony. Tatanong kita, ikaw ba magkakaroon ba tayo ng tubo dito? May interest ba tayo?
Kahit paano,
Kasi napakamurang presyuhan.
Kahit pa paano.
kahit paano, meron na kahit konti lang.
Mayroon.
Yon.
Mga magkano? twenty.
Siguro sampu lang.
Asa, <laughs> grabe. Oh. Pamigay na talagang presyo. Oh.
Tinamaan pa, no?
Sip-sip ka talaga sa kamera talaga.
<laughs>
Yung katulad nito mga guys. So, so mga brand new talaga.
Eh, sa inyo lang, di ba? Siyempre.
Ma, ito, mayroon naman dito ba? Omega, Omega, ganun pa rin presyo.
Opo, opo.
Yun, di ba? So, hindi yung mga klase ba?
Good job.
Mabibigat to guys.
Ang bigat, no?
Opo.
Brand new pa lahat.
Mabibigat, hindi. Uh, brand new talaga. So, hindi tayo na ano dito. So, mas maganda talaga mga customer natin pumunta rito para mabil talaga ng mga presyohan talaga mas mura. Yung mga, yan.
Tama, tama.
Kasi, pangit naman kayo nagbabas kayo, hindi nga pa kayo pumunta rito, nagbabas pa kayo.
Meron tayong ano, ah.
O, di ba?
Oo, oo.
Hindi na nga kayo nakakatulong, nang babas pa.
Oh.
<laughs> Di ba? Uh,
Nagbabastos.
Pumunta na kayo dito.
uh, pumunta para maganda.
Kayo dito, wala kayong pera.
Ah.
Punta kayo sa
Ah, ito may chronograph tayo, ah.
Oo, oo, mamaya. Ayan.
Chronograph Invicta.
Oh, sige.
Ay.
O, yan, may Invicta pa tayo. So, Invicta natin.
Chronograph.
Yung pangregalo.
Yan.
Ayan,
Oo.
Sir, pili po kayo.
pangregalo tayo dito sa Invicta natin. Magkano nga presyo nito?
Chrono. three five.
Oh, three five, tatlong libo lang mga guys.
three five ang presyo.
Oh, nakita mo ba?
Oo, yun oh.
Maganda yung chronograph yan eh.
Ayan.
Lahat yung magalaw yan.
Chronograph sa mga guys. So, pang
Lahat chronograph na, no?
Oo, lahat yan.
total, hugis din nga. Sa looks pa lang mga guys, napaka the best talaga.
Oo. Gold, black, saka silver yan, Tony Vlog.
Oh, yan. Oh, yan, mayroong gold, tapos mayroon tayong silver. Ito, ito silver natin.
Kunin mo nga yung silver.
Yan, pang yan,
Silver eh,
Kunin mo yan, oh.
mga silver natin guys. Oh.
Oh, ipakita mo yung silver.
Mabagsak pa, mapagbayad. Silver, oh, ang gandang look rin mga guys.
Oh, yan, sa mga viewers ni Tony Vlog, no?
Kung kayo na mga guys, oh, yung mga mga baguhan mga subscriber natin, mabil mo lang to pag pumunta ka.
Mm. Siyempre.
Paano mamibili ito kung hindi ka naman pumunta rito?
Sa kanya, oo. Oo, kaya
Oh, ilabas yan.
Yan, lalabas mo.
tignan mo muna yung ano, anong kabigat siya, tol.
Yan. Oh, yan, kabig.
Gaano kabigat, oh.
So, ang mga nasa one fourth guys, ang bigat.
one fourth kilo, no?
So,
Oh, no?
Chronograph na stop watch na.
chronograph pala guys.
Ah.
Ayan.
Pero ang ganda, Tony Vlog, oh.
Oh, ganda. Ganda talaga man.
Bagay sa'yo yan.
Oh, laki, no?
Oo.
Ang tigis ng tingnan dyan.
<laughs> Ano daw?
Oh, <laughs> oh, yan, dito mga guys, so napakaganda rito, ha.
Bagay kay Tony Vlog yan, ha?
So, mayroon, mayroon siya mga iba't ibang mga hugis dito, mga lock dito mga guys, napakaganda. So, mas maganda pumunta kayo dito sa ano, Buraotan dito sa Carmen Planas.
Punta na lang kayo dito.
Sa bungad lang to mga guys. So, dito lang sa mga ano, entrada ng mga Buraotan dito sa Carmen Planas, no, sa mga about sa mga irelo ni ito, may ito pa, Boss Origo.
Iba-iba. Oh, ni Boy Orig.
Ito maganda, daming ano to.
Daming diamante, Tony Vlog.
Diamante mga guys. So, ito magkano itong Rolex na to?
Alright.
Pag nanonood ng vlog mo, tol, one K lang.
Uy. Oh. Ma?
Oh, one K.
one K.
one thousand na lang, oh.
Ah.
Oh, di ba? Ang dami to, mga ibang-ibang color wind din naman dito. Color, oh, yan ang mga ano, may white.
Ito, pwede na to ng dalawang libo.
Ah. Oh, yan, dalawang libo.
Dalawang libo.
Oh, mabigat to.
Ah, yan.
Oh.
Tag-viewer.
Tabiewer, oh.
Yan, copy po yan, copy, ah.
Copy, yan.
Oh.
Dalawang libo, one five na lang.
Wala, walang dalawang libo lang. Lugi tayo, opo.
Dalawang libo. <laughs> Oh, yan, di ba?
Ayaw na.
Oh, yan, mga guys, ayaw talaga magpaano.
Ayaw magpatawad.
Oh, yan. Ayan, so mga about na mga relo mga guys. So hindi tayo dyan lang guys.
Oo.
So, so pupunta rin tayo dun sa, oh, shout out mo natin sa mga customer natin.
Shout out muna dyan.
Uh, shout out po sa inyo. Punta lang po kayo sa Carmen Planas. Dito lang sa tapat ng B D O.
Tumingin ka sa camera. <laughs> Oh,
Opo.
Saan saan tumitingin eh.
oh yan. Oh, yan. So hindi lang ito maganda.
Oh, thank you, idol ah.
So da, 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 oh, salamat sa shout out.
Thank you, thank you dyan. Thank you, thank you.
So maraming salamat sa, sa mga
Salamat talaga.
Ah.
uh, nagpa-unlock sa amin mga ano ha, sa mga presyuhan ng mga kay Boss Orig.
Ah.
So nandito naman tayo, isama na natin to.
Siyempre.
So nandito si ano, kung dito tayo sa mga ano, sama natin yung ano, yung ano, mga pera, mga lumi.
Takpa. Siyempre. Pera, lumang pera.
Ito, naabutan mo ba to guys?
Ayan, na naabutan ko yan.
Yan. Marcos pa to?
Oh.
Ah, uh, Emilio Aguinaldo ba to? Aguinaldo.
Aguinaldo, na sampung piso.
Magkano tong sampung pisong ganito? Ay, fifty, mayroon mga ah, fifty?
fifty.
Ah, kolektor ha, kolektor.
Kolektor. So mga kolektor ng mga pera, mga lumang pera natin, no, mayroon dito.
Ako yan, meron mo na.
Oh, yan. So dollar natin, magkano mga presyohan natin?
One dollar, ano, fifty lang.
Silver lang talaga tayo.
Ah, fifty lang din.
Ayan.
Hindi dollar ito, oh.
Kilo lang, kilo lang.
Ano to? Pera natin to?
Oo.
Pera pala natin to, guys.
Hindi
Dollars, twenty dollars.
Hindi.
dollar yan, peso yan.
Hindi. Oy, pera Philippines pala to.
Ang Philippines dati.
Central Bank. Oh, pera natin. Ah, hindi ko naabutan to.
Wala to, wala to ni vlog, di ko rin inabot yan.
Sa mga ninety, anong nineties ba to, boss?
nineteen sixty-four.
Ah, nineteen fifty-four.
Na, oh, wala pa.
Yun. So, mga ito palang pera natin nung araw.
Hindi lang natin inabot yan, no?
Oh, di ba? Hindi pa na natin abutan. So ngayon naabutan natin na nandito na, naka-plastic na siya sa mga about ng mga pera, lumang pera dito lang kay boss.
Oh, yan.
Magkano ang presyo nito, boss?
six hundred.
six hundred. Oh, tingnan mo.
six hundred.
six hundred mga lumang pera. Totoo ko.
Lumang pera. Tuto.
Hmm.
Oh, six hundred yan, ha.
Okay, sa six hundred mga guys. So, ito boss, may tanong kita, ano ba to? Pera ba to? Ano ba lang to?
Commemorative.
Ayun, yung mura. Oh, barya. Ayun. So magkano mga presyo ito boss, mga barya natin? Ha?
one fifty.
one hundred fifty mga lumang barya. Oh, Emilio Aguinaldo.
Gobi, si Emilio. Ah, Juan Luna.
Juan Luna.
General yan, General Luna.
Oh, General Luna.
Ah, General Luna. Ayan, di ba? Sa napakaganda, no?
Gobi, oh.
Oh.
Ganda, Tony Vlog.
one fifty. Oh, one fifty mga coins, mga uh, pera.
one fifty.
Hindi pa luma to. Yan.
Di pa.
So dito tayo sa mga antiko natin mga guys. So, sa yan mga uh, di mabili natin.
Ah, pili lang, boss, liga.
Ay putang bigat, bigat.
Mabigat ba? Mabigat? <laughs> Mabigat eh.
Bigat.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Yan sa mga kana. Oh, yan yan.
Oh, yan, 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 yan.
Ayan, yan. Bitbitin natin. Kasi mas maganda hawakan natin. Yan, yan. For example, uh, sample to, mas magkano mga presyo nito bawat isa?
Hmm, yan, oh.
For example, twenty.
Mura lang yan, mura lang. May fifty, may, may sandaan.
So, ikaw na mag-discuss, boss. Yan. For example, yung piso, boss, yung ganyan. Yan, mga piso, magkano binta mga luma?
Ayan, fifty lang yan.
Ah, fifty. Yan.
Commemorative yan, no? Ah, ano yan, ah, Antipolo. Saka dekada sa eighty.
Anong nineties pa to, boss?
nineteen oh two, nineteen oh nine, at dekada eighty.
Dekada eighty.
Ah, uh, Digata eighty mga guys.
So, magkano bentahan mo dyan?
Yan.
May fifty, may sandaan.
Pare-parehas, oh. Ah, fifty, may isang daan.
Yun, itong pera na to. Nabutan ba natin to?
Hindi, si ano yan, si Laurel yan, Paciano Laurel.
Dalawang piso.
Oh, dalawang piso nung araw, no? Yung mga piso.
Pag hindi ka binigyan kasi nun, umiyak ka na eh.
Oo nga, tama.
<laughs> Sabi gano'n, no? Oh, yan, sa mga about na mga... Mayroon tayo rito, boss, yung mga ganito, boss. Sa mga lumang pera natin, mga nakalam,
Yung mga naka, nakalaminate na, no?
Hindi, hindi na alam yan, naka-plastic lang.
Ay, hindi ba plastic lang siya?
naka-plastic lang siya. So, magkano binta mo ito ng lumang pera na isa, ah?
one fifty lang. one fifty.
one fifty.
one fifty.
Pan-display na lang. Talagang yung nangolektor, no?
Oh, pan-display mo sa bahay. Oh, collector ka, no?
Ng mga lumang pera, no?
Hmm. one thousand.
So, maganda pang condition to, mga guys, one fifty lang.
Oh.
Yun. one fifty lang siya.
fifty lang. Anong problema, no? Isang libo yan, eh.
Hindi naman nabibili sa mga...
Ah, demo na po yan, demo na. Binigyan na ng deadline yan. twenty sixteen, twenty seventeen lang gina...
Oh, may deadline na. Hindi ka ba nakakano ng balita?
Ah, hindi. Hindi ako nanonood ng balita, eh.
Matagal na silang pera, ibig sabihin, sweet out na sila. Ngayon, pwede, wala na, hindi na pwede rin sa bangko na palitan, no?
Yes, sir.
Hindi na rin, no?
Oh, yes, sir.
Oh, yan, ito, Master.
Yun. <laughs>
Joke lang. So, ito mga guys, oh, mag, baka sabihin mo, nag-aaway kami ni Kumuntin.
Hindi, ah.
Ito, may sa dalawang piso, guys.
Joke lang yon, joke lang.
So, magkano naman to? Magkano? one fifty. Nabutan ko to.
Ako din.
Nabutan mo. Mm. Baka hindi mo nabutan. Ah, nabot mo.
Inabot ko yan.
So, one fifty bintahan nito. Ayan.
Siyempre, Kuya Rick nakikinig. <laughs>
Ah, sama naman tingin mo sa amin daw, guys, ah. Komisyon namin sa mga, naka magkano na tayo?
Oh.
Binta.
Ngayon, naka five hundred.
Oh. <laughs> Ayan, joke lang.
Wala.
Ayan, joke lang. Oh, may luma pa tayo ng fifty.
Ah, fifty pa.
Ayan, mayroon tayo dito mga guys, fifty, luma uh, eighties na to. So magkano ang presyo ang bintahan to?
one fifty, sir.
one fifty, ano.
one fifty din.
Ayan, dito mga koleksyon ng mga lumang pera.
Okay.
Oh. So, ano pa natin mabil natin ito mga guys, sa mga coins natin, mayroon tayo rito, no?
Kwenta, no? Meron.
Maraming coins yan.
Daming coins, oh.
Oh, ayan, kung pag-usapan coins, pag-usapan natin dito mga koleksyon mga guys, yan, mga uh, package, package, bundle, bundle, ano, kung magkano mga presyo to, boss?
Dami.
Katulad dito, oh.
Hmm, yan.
Pisong malaki, nineteen seventy-two seventy-four. Ito ang pinag-aagis nila nung panahon ng mga Crispa Toyota.
Oh, yung Caracross.
Hindi.
Ano?
Pag may laro,
Naglaga, pag may laro sa P B A nung araw, ito hinagis nila.
yan ang binabato sa mga player, no?
Oh, yun, no.
Pag naasa sila.
Oh, yan binangal sa referee.
Oh, yan.
Kaya yung, yung gustong-gusto ng ano, nung mga nanonood kasi nagpupulo sila dito eh.
Oh, yun, malalak <laughs> malalaking piso, guys, ano, nabutan natin.
Oh, seventy-two, seventy-four yan.
nineteen seventy-two, seventy-four.
Kano benta mo sa ganyan niya?
Oh, tatlo singkwenta, oh.
Tatlo singkwenta.
Oh, tatlo singkwenta lang.
Grabe, tatlo singkwenta na lang yun, ha?
Sa mga lumang coins natin dito. Ito lang sa Carmen Planas, katabi ni Boss Oreg, guys.
Oh,
Dito lang.
Oo, siyempre.
pare, oh.
Yan, siyempre, punta na kayo dito, no?
Pumunta lang kay kay Boss Oreg dito. Yan.
Shout out lang sa mga buko.
Oh, yon sa mga about ng ano, mga lumang barya natin, no, sa mga coins at mga dollar natin.
Miguel at saka si Toby. Sa'yo. Shout out sa mga buko.
Oh, yan. Ano pa inaantay niyo mga guys? So pumunta na kayo rito kay Lani.
Kuya, saan yun, kuya? Lugar yun?
Dito lang sa Tondo.
Ah, sa Tondo.
Okay.
Shout out to sa mga po ni kuya, no?
Ah. Kailangan ang sa ang samang video natin si Boss Orig lang natin ang front dito kasi pogi si Boss Orig eh.
Apa.
<laughs> Diyan, diyan.
<laughs> Oh, lahat ng mga customers Boss Orig, paki-support naman. Invite mo naman sila, Boss Orig.
Ah, so, invite nga kayo sa mga vlogger na itong pogi.
Dito ko tumingin, di tumitingin to eh.
Oh. Dalawang pogi na ito.
Di ka na talaga nakatitig masyado pag sa camera tayo, no?
Tingin tayo.
<laughs> So maraming salamat mga guys. So nandito, mga bill nito, mga presyohan dito, mga relo ni Boss Orig, no?
Thank you very much.
Sa mga about na mga tungkol dun sa mga coin, coins natin o mga dollar tayo nandito naman din sa katabi na. Okay, salamat, salamat.
Shoutout sa ano, asawa ko, papapagaling ka.
Yun!
Oh, yun.
Sa wakas!
Kanina parang ay mo mapipilit mas banggitin.
Banggitin!
Ngayon, ngayon, ayun maganda ron. Siyempre, asawa mo pa rin kung kaya man siya siya, support pa rin tayo. Kasi inasawa mo yun eh.
Apa, apa, apa.
<laughs> Okay, salamat, salamat.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.